What's up mga ka-DSAR? Magandang magandang gabi. Nako, yung ating Atty Lambino na stress, mukhang na-stress kanina. Paano ba kasi iba ang lumalabas, no? Iba ang lumalabas na mga pangalan sa resibo, kahit ilang beses na daw inulit ni Atty Lambino. Okay, panoorin po natin ang video ni Atty Lambino, no, nung pagboto niya kanina. Ayan po.
Insan kabebegtat, inulit dan ninengneng no anto impuay resibo si Pimoyat sa nanay niya. Ko imboto so sarilik tan si asawak. Pantami antok nan asawak. Say chairman, si vice chairman yo.
Cool na cool lang si Atty Lambino, pero iba daw yung lumabas nung sa kanyang pagboto kanina.
Tan may pirma. Oh, pirma nyo taro, ta piano wala ebidensya sikato tay pimuay resibo. Nyawitan takilay sobre, tapi ano, agyo na pala. Ano na?
Naku po, ano na bang nangyari dyan?
Yan.
Mukhang po.
Okay. Oh, ayan.
Minutes.
Oh, ito mga kababayan, ito yung resibong natanggap ko nung bumoto ko.
Ayan na, ayan na. Oh.
Una, blanco, wala. Yung pangalawa, ito. Pangatlo, ito pa rin.
Oh, tatlong beses, no?
Iba yung mga lumabas na mga
Walang nagbago. Ibang lumalabas na mga pangalan sa resibo.
pangalan doon sa binoto ko. So, iiwanan ko ito sa PEI.
Oh. Naku, mukhang palpak yata ang machine, ah.
Anda kayo bahala na kayo dyan. Anong gagawin dyan? Basta mantiwala kila pa. Gano unta na aliwang perfecto tayo machine. Ayos na pakatan.
Ayun. Pero cool na cool pa rin si Atty Lambino. Ayan. Okay, napakadami namang issue, no? Ang daming issue kanina sa pagboboto. Oh, yes. Pati ba si ano rin, si Ito din si Senator Imee Marcos, no? Mayroon din siyang issue si ating Imee Marcos. May issue din po siya sa machine na sa base sa pagboto niya. Ito, panoorin po natin. Go ahead, Attorney atong Imee Marcos natin. Oh.
Allegedly programmed machines na kahit sino ang iboto mo, ang lumalabas Abalos, na minsan hindi nagre-rehistro ng sino mang senador.
Oh. Oh. Oh, ano yon?
Yung iba naman, bumoto ng isang dosena, pero overvote na ang sinasabi.
Hala ka.
Tapos sa Calbayog, sa Samar, may sinasabi naman na pag bumoto ka ng mayor at vice mayor, automatic lalabas yung mga senador.
Nako.
Kaya medyo nakakatakot kasi ganyan yung storya.
Oh, teka lang ha. Yung machine ha, pwedeng pwede. Yes, pwedeng computer yun eh.
At ang balita sa Davao, pagkadami-daming mga machines na hindi umaandar.
Pwedeng pwede nakaprogram, no? Na kung anong pangalan na ilalagay doon,
Kaya eto nga, nananawagan po ako sa BEI.
kung ano lang yung lalabas yung pwedeng pwede program yung computer, programming, no?
Maganda naman pagboto ko dito, very perfect naman dito sa Cabeza Laoag.
Sa mga programming natin yung programming sa ating mga IT, no?
Kaya lang, nananawagan ako sa mga botante pa itong hapon na ito na hanggang alas 7 kasi tayo, di ba?
Pwedeng pwede talaga i-program ng kahit anong pangalan, kung ano ang gusto ng tao.
Very late tayo ngayon. Eh kung ganon, pwede ba i-check ninyo ng maigi?
Pwedeng pwede yan.
Lahat ng gagawin, tignan ninyo ng maayos yung resibo ninyo, maging makulit kayo at mapansin. At kinakailangan kung may reklamo, alam ko na bawal ilabas yung cellphone mo at kukunan mo. Bawal yon, magagalit yung ating BEI.
Oh.
Pero kung magrereklamo ka, may proseso. Sundan lang yung proseso, sabihin mo may reklamo ka, may disparity, pagkatapos papipirmahan ka.
Okay, ay may lang yan ha.
Kaya kinakailangan nandito sa atin yan. As we all know, it's the very first time that we have a new technology provider.
Tama.
Hindi na Smartmatic, yung hinihinalang Smart Magic dati.
Oh.
Ngayon, first time natin gagamitin yung Miru.
Oh.
Kaya hindi natin masyadong kabisado, mas modern daw to. Pero sa kabila nun, mas sensitive rin daw. Kaya alamin natin at manmanin natin maigi kasi ang boto natin ay isang karapatan na binigay ng ating salinlahi.
Oho.
Ma'am, with all of these complaints, do you see the need to conduct an investigation?
Naku, nakakapagod na yung investigasyon. <laughs> Hindi na ako nakapagkampanya sa kakaimbestiga.
Haha.
Tignan natin lahat ng reklamo. Kaya lang, ang daming complaint na walang detalye. Kung maaari, bigay ninyo sa akin yung presinto. At kahit wala pang investigasyon na talagang papakalkal na natin, ano yung precinct number, pangalan ng BEI chair, ang pangalan ninyo, at ano talaga ang nangyari eksakto.
Oh. Tama, tama. Tama yan, Senator.
Para maliwanag at magawa ng paraan na tignan yung presintong yon kaagad-agad at kung kailangan i-repair, i-pull out yung machine, gawin na rin.
Oh. Tama.
Okay, salamat. Bakit ang dala ninyo?
Salamat ha. Thank you guys. Salamat po.
At yan mga kapatid, napanood nga ho ninyo ang naging maikling panayam kay re-electionist Senator Imee Marcos na katatapos lamang bumoto dyan sa Ilocos Norte. Narinig natin siya magbahagi ng kanyang mga narinig na reklamo tungkol nga sa pagdaraos ng
Diba?
Tingnan natin kung aabot sa Comelec.
Bilang Pilipino 2024.
Ayan na ha, napanood nyo si mismo Imee Marcos. Lumalabas daw, no? Si Abalos. Saang lugar to? Sa Laoag ba ito or sa Mindanao? Basta yun na yung binulgar ni Imee Marcos, no? Mayroong nakarating sa kanya na mayroong ibang machine, no? Hindi naman siguro lahat, pero mayroon daw machine na lumalabas. Abalos, no? Nakaprogram, Abalos yung lumalabas. Pero ewan ko kasi malay mo baka pahabol yan, no? Kasi ngayon hindi pa naman nakapasok sa top 12, no? Senatorial si Abalos. Pero malay mo may magic, no? Oh, yan yung tinutukan ni Imee Marcos, no? Na mayroon talagang iilang machine na nag-automatic, no? Nakaprogram na kumbaga. Okay, abangan natin kung sinong mananalo. Okay, maraming salamat po sa lahat ng bumoto. Okay, congratulations sa mananalo. Okay.